Gusto mo lang bang humilata ng ilang araw sa iyong kama? Posible ito sa isang resort sa ibang bansa. Kung gagawin kaya ito dito sa Pilipinas, kakasa ka ba? Pwes, dun po kasi sa Montenegro sa isang resort ang may pa-contest at ang magwawagi ay makakatanggap ng one thousand euro prize o mahigit sa sixty thousand pesos. Ang Laziest Citizen competition ay umabot na ng thirty days kahapon at nalagpasan nila ang dapat sanang twenty-four day record dahil ang limang kalahok ay nakahilata lamang sa kanilang mga kama. Ang taunang contest na ginanap sa Holiday Resort sa Brezna ay nagsimula noong Agosto labing walo na nilahukan ng dalawampu't isang contestants. Ang paborito ng lahat na gustong manalo ay ang twenty-one-year-old na mula Serbia. Ayon sa organizer ng contest na si Radona Blagojevic, na siya ring may-ari ng Holiday Resort, very psychological competition raw ang contest at ang mga contestants ay may interesting personalities. Lahat umano ay magagaling at ang ilan ay nakabuo na rin ng friendship. Noong two thousand one, nang magsimula ang contest sa Brezna na for fun lang para sa stereotypes na tamad ang mga Montenegrins. Karamihan sa mga lumahok ay nagsimula. Karamihan sa mga lumahok ay nagmula mismo sa Montenegro, ngunit meron din namang galing sa mga kalapit na lugar tulad ng Serbia, Bosnia at Herzegovina, Croatia, lalo na galing ng Russia at Ukraine. Batay sa tuntunin ng contest, ang mga kalahok ay kailangang pumirmi sa Holiday Resort kung saan bibigyan sila ng three meals a day at magpupunta lang sila sa comfort room kada walong oras. Kaugnay nito, monitored naman ang kanilang kalusugan basta't nakahilata lang sila sa kanilang mga kama. Subalit diskwalipikado agad kung sila ay uupo o tatayo. Nung una umano, wala talagang bumabangon sa kanilang mga kama at hindi rin nagpupunta sa comfort room para matukoy kung sino talaga ang pinakamatagal na nakahiga lamang sa kanilang higaan. Ngunit taong twenty twenty-one, nagkaroon ng innovation na sa bawat walong oras ay meron silang fifteen-minute break para pumunta ng palikuran. Nabatid na noong unang panahon, iba't ibang ethnic groups at nationalities ang nagsimula ng tuksuhan at isa na nga rito ay ang panunukso sa mga Montenegrins na umano'y tamad na mga tao na nais lamang manatili o humilata sa kanilang mga kama ng buong araw. Yan ang ating ad news. Radyoman Alex Forake, Tatak R M N.